Tula para kay Mama at Papa. Hello, Mama, Papa. Nais kong sunggaban ang pagkakataong ito upang maipadama sa inyo ang aking pagmamahal na walang biro at totoo. Una, di ko alam kung paano sisimulan ang tulang to. At panghuli, di ko alam kung paano ko tatapusin ng may tono. Dahil nga ako ay gurong mayorya sa Filipino. At alam kong kaaya-aya man o hindi, ay palaging may komento ang mga tao. Ngunit ang tulang ito ay para lamang sa inyo, na kailanmay babaunin ninyo hanggang sa mas tumanda pa kayo. Sabi nga nila, huwag mong iyakan ang iyong mga magulang kung nasa loob ng kabaong na. Iyakan mo sila habang buhay pa at iparamdam ang karapat-dapat na pagmamahal para sa kanila. Maaaring ito'y ka- nakakahiya para sa iba, ngunit ito'y gagawin ko habang may pagkakataon pa. Nais naming malaman ninyo na mula sa aming magkakapatid, na kung saan ay bunga ng inyong pagmamahalan na batid na batid, si Ate Blessy, ako na nasa gitna, Beverly, at si Bunsong Floyd na sa inyo lang kumakapit, lubos na nagpapasalamat sa aming mga pangarap na nakamit. Kung pagbibigyan mo kami ng pagkakataon upang pumili ng nanaisin naming mga magulang na may ngiti sa aming mga labi, tanging kayo pa rin hanggang sa huli naming sandali, na kailan may walang ibang makapagbibigay sa amin ng walang humpay na ngiti. Ni minsan ay hindi namin kinalimutan mga linyang nagmula sa inyo na dapat ay makapagtapos ng pag-aaral, na nagtatanging regalo o yaman na hindi mananakaw kailanman upang ang mga pangarap namin ay makamtan. Salamat, Mang Pang, sa lahat ng paghihirap. Bigyan niyo kami ng lakas ng loob at sapat na kaalaman upang maibahagi sa aming mga anak kung paano maging mabuting magulang kasama ang pagmamahal, halik, halik at yakap. At naway maibigay namin sa kanila ang masayang buhay na pinapangarap.
Matatapos ko man ang tulang ito, hindi ibig sabihin na tapos na rin ang responsibilidad ko sa inyo. Ibibigay ko ang lahat sa inyo ng buong puso at hindi magsasawa kahit ang lahat ay gumuho at sumuko. Isang regalo ang ibibigay namin sa inyo. Regalong hindi bagay o mamahaling halaga na tulad ng ginto. Tanggapin ninyo ang parangal na ibibigay namin sa inyo bilang pinakamahusay na magulang sa buong mundo. Hindi ko alam kung ilang araw, buwan, o taon kayo ay papahiram sa amin ni Bathala. Naway, huwag muna sapagkat hindi pa kami handa. Pupunuin natin ito ng mga masasayang alaala na magkasama. Kaya Mama, Papa, sa paglaban sa buhay, ay huwag kayong magsawa. Happiest birthday, Papa, and congratulations sa inyong dalawa. Anak ninyong ito ay guro na at bumuo ng sariling pamilya na masaya kasama kayo at si Bathala. Thank you!
Thank you so much, ma'am. What a touching poem. Spoken poetry from, from Miss Beverly.